Magkaibigan noon, magkaaway ngayon. Yan ang kwento ng dalawang lalaking nagsuntukan sa Quezon City.
Ang away nauwi pa sa pananaksak. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Sabado ng gabi nang masapul sa C C T V ang dalawang lalaking naghahabulan sa Barangay West Kamias, Quezon City. Na magpang-abot, tila pinagsusuntok ng lalaking nakaitim na jacket ang lalaking nakadilaw na damit. Matapos niyan ay tumakbo ang nakadilaw na lalaki at muli silang naghabulan. Pagdating sa intersection, natumba ang lalaking nakadilaw. Sa pagkakataong ito ay inundayan naman siya ng saksak ng nakaitim na lalaki. Natigil lang ang pananaksak ng sitahin siya ng isang napadaang rider. Naglakad palayo ang suspect. Rumesponde naman ang otoridad at isinugod sa pagamutan ang biktima. Nasugatan siya sa batok at magkabilang braso. Naaresto ang suspect sa follow-up operations. Nakuha mula sa kanya ang kutsilyong ginamit sa pananaksak. Positibong kinilala ng biktima ang suspect. Ayon sa mga pulis, matagal na magkakilala ang biktima at ang suspect at mayroong personal na alitan.
Lumalabas sa investigation namin na ito palang dalawa ay magkaibigan. So meron silang uh, dating uh, ano na uh, awayan. Tapos lumalabas sa investigation namin, ito yung suspect ay nakainom.
Kinumpirma naman ng suspect na dati na niyang kaalitan ng biktima. Pero giit niya, hindi siya nanaksak.
Wala po akong intention na i-stab siya kasi yung kutsilyo po, hindi ko po nilabas po dun eh. Hinawakan ko lang po yun pero wala pong stabbing kasi po wala naman po siyang saksak. Nasugat po siya dahil po dun sa pambukas po nung ano, nung delata po.
Sinampahan na ng reklamong frustrated homicide ang suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.